So yun, kakauwi ko lang. Hindi na naman natuloy yung wheel alignment ni Mira kasi nagkaroon siya ng camber. <laughs> Dati wala naman yun, 0-0 yun. So, ang hindi ko sure ngayon kung saan nanggaling yun. Ang assumption ko galing dun sa kinabit natin na big bushing. Gusto ko tingnan, baka meron lang mga, kasi meron naman akong pang check ng camber dito na tool. Ayan, i-check muna natin dito sa may passenger side kung ilan yung kanyang camber. Ito yung 0. Nandito siya sa 1. So titingnan ko muna ang uunahin kong gagalawin, yung lower arm, no? Iluluwagan natin yung mga tornilyo, tapos titingnan natin kung magbabago yung camber. Ayan. So hindi na natin iaangat yung gulong para ma-confirm natin kung magbabago siya. Kung tingnan natin kung nagbago. So kanina, nandito yun sa 1, di ba? Ngayon, medyo umurong siya ng konti, papasok doon sa malapit dito sa unang guhit, no? Kaya ako naman ginagawa to kasi ayaw kong katayin agad yung shock absorber dun sa shop na pinuntahan ko. Kasi tingin ko yun, by default yun yung ginagawa nila, no? Wala na silang sinisilip na iba. Ayan, dito naman sa may driver side, tingnan nyo, lampas siya ng 0. Tingnan natin kung nagbago yung camber dito sa driver side. Ayun, oh. Di ba? Lumapit na siya sa 0. Nandun siya dito kanina sa unang guhit. Ayan, lastly, i-check din natin yung tire pressure. Baka lang kasi sa pressure ng gulong. Ayan, so far, after natin maghangin, wala namang masyadong pinagbago. Naluwagan ko na yon yung lower arm big bushing. So, ang napansin ko, yung camber natin gumalaw. Nagbago yung camber natin kasi tinanggal ko yung gulong. Pero kanina, nung sinilip ko to, nandito to sa 3. Ang gagawin ko, i-jack stand ko to bago ko higpitan. So, ang goal natin dito sa jack stand na to, matulak siya palabas. Okay, hindi pa ganun. Ayan, dahil nilagyan natin ng jack stand, ganyan yan kanina. Yan, nasa 3 siya kanina. Ayan, so nabalik na natin yung kanyang gulong. Tingnan ulit natin kung may magbabago sa kanyang camber. Uy! Ayan, so nakita nyo na. Ayan siya, oh, di ba? Lumapit na siya dun sa guhit na malapit sa 0. So nasa ano na lang siya, 0.5 na lang.
Konting-kunti na lang, oh. So anyway, baka ipatira ko na to dun sa alignment. Ang gusto ko lang ma-confirm na pwedeng magkaroon ng bearing yung mga paghigpit ng bolt sa lower arm para gumalaw ng konti yung ano, camber, no? Kasi ang default kasi na ginagawa ng ibang shop, titirahin agad dun sa shock absorber, bubutasan ulit. I-additional gastos yun. So ayun guys, kakatapos ko lang mag-test drive at nagbayad na rin ako, no? So inabot ng 1.9 yung ating wheel alignment kasi nagkaroon ng camber adjustment, tapos actually natagalan nga sila dun sa adjustment. Hindi ko sure kung bakit, no? Kaya tinanong-tanong nila ako kung ano yung mga ginalaw ko. Nakailang attempt sila na iayos yung camber. Actually yung camber yung natagalan, no? So 1K yung ano, alignment, 700 yung pagbaklas ng shock absorber, tapos 200 yung sa machine shop. So far yung testing ko okay naman, matino na si Mira. Dati gumaganon siya eh, parang maalon, no? So yun lang, hopefully nakatulong tong video na to. Salamat.